Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatag ang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. The Guard. Itong video mapapanood ninyo ay kuha ng isang security guard sa Nuevo Laredo Mall sa Mexico. Mag-aalas 4 na ng madaling araw yun. Kakatapos lang niyang gawin ang kanyang rounds kaya nagpahinga muna siya sandali. Ngunit sa pagpikit ng kanyang mga mata, isang tinig ang gumising sa kanya kaya mabilis siyang napatayo at agad na nag-record gamit ang kanyang cellphone. Ito ang kanyang na-videohan. Maririnig mo ang iyak ng bata sa video at nang itinutok niya ang camera sa harap niya, makikita mong isang maliit na bata ang nakatayo malapit sa isang stall. Makikita mo pa ang pag-alis ng bata nang maglakad ito pakaliwa. Nang pupuntahan na sana ng gwardiya ang bata, maririnig mo ang paghina ng iyak nito at kasabay nun ay hindi na din niya makita ang bata. Maaari bang napahiwalay lang ang bata sa mga magulang niya? Pero kung ganoon, bakit hindi niya nakita ang bata nung nag-round siya? O kaya ay espiritu ito ng batang nawawala? Ano sa tingin niyo, mga ka-goosebumps? Ikaw na ang magpasya. Ghost Balloon. Galing sa isang okasyon ng pamilya, habang sila ay papauwi na, isang babae ang natuwa sa anak nang nag-upload ng video at binigyan nga ito ng lobo. Wala naman silang inisip na kung ano tungkol dito. Ngunit nang makauwi na sila, may napansin siyang kakaiba. Nagulat na lang sila dahil nung natulog sila ay naiwan ang lobo sa sala. Ngunit paggising nila, nasa kwarto na ng anak nila ang lobo. Inilabas nga uli ng ama ang lobo at nagulat siya nang makita niyang gumalaw ang lobo ng mag-isa papunta sa anak nila. Dito nga ay nag-video siya at tinignan niya kung tama ang hinala niya. Ito ang nangyari.
Ahora miren esto, miren esto. ¿Quién me puede explicar a mí esto? Mira, ella del cuarto, aquí tengo a la bebé durmiendo. Ella viene para acá, suelta el globo, mira dónde lo suelta. Mira que el globo queda solo ahí. Solo.
Mira cómo se.
Ahora, porque estoy grabando, se queda tranquilito.
Mamá, ¿qué tal si nos amarramos en una parte y no se mueve?
No deja, que solo el ponen para acá. Ahora se queda viendo todo ahí.
Yo lo voy a grabar.
Y ya se está corriendo para acá.
Mira, iba para el cuarto. Mira. Mira. No es que he cortado el video ni nada, caballero. Miren esto. Miren. Mira tú la vuelta esta. Mira. Nadie lo está agarrando ni nada. No es que hemos cortado el video. Mira, iba para el cuarto donde está la niña, mira. Solo el globo, mira. Mira cómo se baja ahí el globo solo, mira, para pasar por abajo, por dentro de la puerta. Miren esto, mira. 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 Para ir para el lado de la niña, mira. Ahí se queda siempre. Mira. Miren eso.
Sa video, makikita mong inilabas ng ina ang lobo habang nagbe-video ang ama ng bata. Hindi ito agad gumalaw ngunit matapos ang ilang sandali, dahan-dahan itong gumalaw patungo sa kwarto ng bata. Wala kang makikitang kahit sino ang gumagalaw doon. Nakakapagtaka din nga na lumiko ito sa hallway at pumasok sa loob ng kwarto ng anak nila. Nang makarating nga ito sa kama kung saan natutulog ang bata ay huminto na din ito sa paggalaw. Maaaring kagagawan ito ng ventilation sa bahay nila, pero paano mo maipapaliwanag ang pagliko nito sa hallway at pagpunta sa kwarto? May kinalaman kaya ang babaeng nagbigay ng lobo sa bata? Meron kaya itong ibang intensyon kaya ito nagbigay ng lobo? Matapos nun ay pinutok at tinapon din nila agad ito. What fell? Isang araw, sinamahan ng kanyang ama ang bata sa kanyang kwarto habang nanonood lang sila ng TV. At first, wala kang makikitang kakaiba dito. Pero habang nanonood ang bata at habang busy ang ama niya sa ginagawa niya sa cellphone, isang unusual event ang nangyari.
Can I go see what is that? And then we'll come back and see.
Hey, this is my name.
What is it?
This is my name.
Seriously?
This.
That's weird. Alright, put that back.
Sa una, hindi mo mapapansin na may nahulog sa TV stand. Makikita mo ang isang Ziploc bag na nakapatong dito at bigla na nga lang itong nahulog. Nakita nila ang nangyari at nang pupuntahan na ng bata ang nahulog na Ziploc bag, maririnig mo ang isang disembodied voice na sinabing, "Hi or mine." Natakot pa lalo ang nag-upload ng video dahil sa Ziploc bag. May post-it note kung saan nakasulat ang pangalan ng bata na kahit sila mismo ay nagtataka dahil hindi naman nga daw sila ang nagsulat noon. Ang strange event kaya na nangyari ay nakatuon sa bata mula sa pagkahulog ng Ziploc bag sa TV stand na kumuha ng atensyon ng bata. Ang boses na narinig na sinabing "hi o mine." At ang post-it note na may pangalan ng batang babae. Bukod nga sa nangyari, may napansin pa ba kayong kakaiba sa video? Ikaw na ang bahalang humusga. Ancestral House. Ang videong ito ay pinadala ng isa nating ka-Goosebumps na si Rhoda Serrano. Ang sabi niya nung gabing nag-record siya ng video, silang dalawa lang ng anak niya ang nasa bahay nung gabi na yon. Ngunit may mga ingay siyang naririnig sa sala. Ibinahagi din niya ang kasaysayan ng bahay nila at nasabi nga niya na sa bahay din na yon halos binurol ang buong angkan nila.
Hi guys. So, yun nga. Kanina pa kasi may... Nandito lang kasi kami sa kwarto ng anak ko. So, as in, nandito. Ito, naglalaro siya. Tapos ako, ito, nanonood lang. So, lagi naman ganito. Actually, simula nung hindi pa inahati itong bahay na to. Dati, ano to, may second floor, isa lang yung bahay namin. Yan, nandito pa yung tita ko. So, may hagdanan pa. As in, dito, kalugar yung hagdanan. Hagdanan sa may kwarto na to, na ginawa lang din tong kwarto. Ito lang talaga yung kwarto dito sa kabila. Diyan, yung kay nanay. Tapos, dati, madilim lagi dun sa taas kasi walang tao. Lagi kami lahat pamilya dito sa baba. Nanonood ng TV, ganun. Buhay pa yung papa ko, buhay pa yung auntie ko, buhay pa yung lola.
Ayun, minsan nagkakatinginan lang din kami dito na may naglalakad sa taas, ganun. Kasi, ewan ko, lahat kasi parang buong angkan dito na rin, ano eh, binurol. <laughs> Pero wala naman, okay naman, goods. Pag ano, may maglalabay, may makikita kang puting dumadaan, ganun, hayaan mo na lang. Wala, ito lang. <laughs> Kanina pa kasi may tumutunog sa sala. Wait lang, labas tayo. Ito muna yung anak ko habang busy siya naglalaro. So, ito. So, ito yung sala namin. Ayan. O, diba? Madilim. Ayan. Yun yung sala namin. So, ito. Wait lang nga, nasa yung ilaw. Wait lang. Open ko lang ito. Ito yung lights. Ayan. Tayo. Ayan. So, ayun. Hindi pa. Pasensya na sa mga sampay. Ganyan. Ayan. Ito.
Sa paglabas niya mula sa kwarto papunta sa kanilang sala, makikita mong madilim sa lugar at may pagka-eerie ang bahay. Pagbukas niya ng ilaw, sa mismong harapan niya ay bigla na lang gumalaw ang upuan papunta sa kanya. Nagulat at halos mapasigaw nga siya sa nangyari. Wala ka ding makikitang ibang tao o gumalaw sa upuan nang dumulas itong mag-isa. Ang kaluluwa nga ba ng mga dating naninirahan sa bahay ay nagpaparamdam sa kanya? Ang paggalaw ba ng upuan ay kagagawan ng espiritu ng ilan sa angkan niyang nakaburol sa bahay na yon? O ito ay kagagawan ng mas madilim na puwersa? The Windows. Alas 12 na ng madaling araw, natutulog na ang buong pamilya ni Gian nang bigla silang makarinig ng malakas na ingay o kalampag na nanggagaling sa labas ng bahay nila. Makikita mo din ang takot na idinulot ng mga nangyayari sa mag-ina niya. Inakap na lang ng ina ang anak nila para i-comfort ang bata. Ang buong akala ni Gian noong una ay may taong nanggugulo sa labas ng bahay nila. Ngunit nang lumabas siya ng bahay, ito ang nangyari.
Balik na sa ungo. Tawa guys. Ano man eh? Kabayawan na sila. Sa maning kulera. Was wala ni. System mga ungo. Giungo na may dire. Pantag tao lang ni patay ning buang lagi.
Galit pa nga siyang lumabas sa bahay para tingnan kung sino ang gumagawa ng pagkalampag sa bintana. Ngunit pagdating niya doon, wala namang tao doon. Makikita mo ang agresibong pag-uga ng bintana kahit wala namang gumagalaw nito. Sa takot niya ay napatakbo na lang siya. Ang pag-uga ng bintana sa kwarto nila ay ilang sandali ngang nawala, ngunit matapos ang ilang sandali, muli na namang naganap ang hindi maipaliwanag na pangyayari.
Ano ni? Kay gawas ako, way tao. Awa, gawas na to. Awa, awa bintana na mo. Hmm? Hmm? Way tao. Piste man eh. Flashlight na ako ah. Oh. Hmm? Piste. Way tao. Binuang man yung lugar eh. Ang sabi ni giungo na ta diri. Giungo naman ta ning style. Wa lagi, wala gid lagi. Awa. No, gawas na to ah. Gawas na ko. Wa gid. Atay man ni. Hmm? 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 Lira ba di kami? Kami lugar ay. Ikim Jis, aliw ko niyo dire kabe naman na eh. Tignan niyo to kung ano ito. Kasi nangangambala kada halos mga ilang gabi na to, ganito na siya. Ay.
Makikita pa ang paggalaw ng kurtina sa loob ng kwarto dahil sa paggalaw ng bintana. At sa paglabas niya, makikita niyang hindi lang pala ang bintana sa kwarto nila ang gumagalaw ng mag-isa. Kahit ang bintana sa sala nila ay ganun din ang nangyayari. Ang mas lalong nakakapagtaka ay ang sabay-sabay na pagkalampag ng lahat ng bintana nila nung gabi na yun. Parang ang may sariling buhay ang mga ito. Ilang gabi ng araw na may ganitong phenomena sa bahay nila kaya napatawag na lang siya sa KMJS dahil sa kababalaghang ito. Ano sa tingin niyo, mga ka-goosebumps, ang nagaganap sa bahay ni Gian? Ito ba ay totoong supernatural event o gawa-gawa lang? Katulad ng dati, ikaw na ang magpasya. Ikaw na ang bahalang humusga.
Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.